Magandang araw mga katropang maglalado. Narito ulit kami ngayon sa bundok at kami ngayon ay mag-aani ng santol. Ito nga pala yung puno ng santol na pinakita ko sa inyo nung nakaraan. Nung nakaraang semana, mga hilaw pa yung bunga niyan. At ngayon oh, mga hinog na, kaya aanihin na namin. Pagkatapos namin dito, kami ililipat doon. Tapos namin mag-ani, ang balak kong gawain ay ito. Itatanim ko itong mga buto ng avocado. Hmm. Ito po ay mahigit ano, seventeen buto ng avocado. At itatanim ko dun sa patag. Tatanim ko ay sa pagitan ng mga nakatanim na nyug. So ngayon po ay araw ng Sabado. At sumikat na ang haring araw. Ayan. Ang mga nakaraang araw mga katropa ay makulimlim dito sa amin. Gawa ng epekto ng hanging habagat. Sa awa naman ng Diyos ay maganda na ang panahon ngayon at sana ay magtuloy-tuloy na. Simulan ko nang itanim itong aking mga buto ng ampalaya. Ah, dito ko lang itatanim sa mga puno-puno dito. Dito sa puno ng nyog. Yan lang sa mga gilid-gilid. May panggulay-gulay tayo. Nung nakaraan nagtanim din ako dito ng kalabasa. Hindi ko pa nakikita kung nagtubo na. One week na mga katropa ang nakalipas. At ito mga katropa oh. Ito yung tanim natin na kanggus. Medyo magaganda na ang dahon. Tanim lang ng tanim mga katropa. Lalaglagan na mga katropa ang ano, mga santol. Mamaya ako mamumulot. Ang dapatin itong santol na ito mga katropa, gawa ng oh, ano oh. Uh, unang bunga ito nitong puno na ito. Unang bunga yan, pero tingnan ninyo mga malalaki oh. Hmm. Hindi ko lang alam kung matamis. So bali ang gagawin namin dyan mga katropa ay kakayudin namin, kukudkudin, at iimbak, hahaluan ng asin para matagal siya na masira. Po sa amin sa Bicol, ganyan ang ginagawa sa santol. Hindi ko lang alam sa ibang mga probinsya. Habang nagsusungkit si Kapurot ay ako naman ay magtatanim ng mga ampalaya. Ito. Tatlo-tatlo. Dito mga katropa, tataniman ko din ng ampalaya.
Ngayon mga katropa, yung itinanim ko na kanggos nung mga nakaraang semana. Mga dalawang semana na nakakalipas. Ayan, oh, tubo na. So hanggang dito yun mga katropa, oh. Ayan, ayan, tubo na din. Ang hindi lang talaga gumanda mga katropa ay ito, mga kalamansi. Hindi talaga hiyang dito sa lupa dito. Dito tataniman ko din sa may puno ng kuyaw-yaw. Tinaniman ko ito dati ng patola, kaya lang hindi tumubo. Ito nga pala mga katropa, yung ilan sa mga itinanim ko na patola. Ayan oh, tumubo na. Ayan. Habang nagsusungkit si Kapurot ay mamumulot kami ng pili dito mga katropa sa malaking puno. So bali ang ginagawa na lang namin dito, pinupulot na lang namin ang mga bunga. Gawa nang hindi siya kayang akyatin. Sobrang laki kasi ng puno ang mga katropa, oh. Tingnan nyo naman, hindi yan kayang yapusin ng dalawang tao. Ayan. So iipunin namin ang mga bunga ng pili.
Papa, ang dami ko agad nakitang pili.
Ilagay mo lang dyan, oh. Ayan. So ayan mga katropa. Ilagay mo dyan.
Yan pa, oh.
Ayan mga katropa, oh, medyo madaming laglag ngayon. Isang semana ang nakalipas. At nagparahangin ng malakas ng mga nakaraang semana. Kaya ito ang resulta. Maraming laglag na pili. Ayun mga katropa, tapos na kami mag-ani dito sa maliit na puno.
Tamis.
Pupunta naman kami dun sa kabila. Iiwanan muna namin itong mga naani dito. Babalikan na lang. Ayun mga katropa, nandito na kami sa kabilang ibayo.
Papa.
At nanunungkit na si Kapurot dito. Medyo hilaw pa yung mga bunga ng santol dito. Meron ditong dalawang puno. Ayan o, isa. Ibang isa. Sa mga hilaw pa yung ibang bunga.
Ayan, mamaya kami mamumulot pagkatapos niyang magsungkit.
Papa borrow.
At yun mga katropa, habang naglalakad kami papunta dito, nakakuha kami ng isang buong nyog. Tapos may nadaanan din akong maliliit na bunga ng saba, pero pwede nang tibain, mapapakinabangan na yan. Ito mga katropa, yung isang puno pa ng langka. Marami siyang bunga oh.
Papa, ang laki na ba ganun, oh?
Nakakuha kami ng tatlo kanina. At yan, pupunta kami dyan sa panghuling puno ng santol. At subukan naming manungkit. May mga ilang hinog na. Ayan si Kapurot. Ayan mga katropa. Nagkukuha si Kapurot ng panggata. Ayun, mga buko muna kami mga katropa. Sarap ng buko, pamatid uhaw. Ayan mga katropang maglalado, tapos na kaming mag-ani. At ito nga pala yung mga nakuha namin na prutas dito sa aming nyugan. Ayan, nakakuha kami ng panggata. May isang lanta at ito. Pwede na yan, tatlo, nakalog na. Nakakuha din kami ng buko. Meron kami nakuha ng saging na saba. At may saging na American banana. At may nakuha din kami na gulay na langka. Ayan. So may mga bunga pa yung ibang puno na langka din, di namin inubos. Gawa ng kung ano lang yung kayang ubusin na gugulayin. Yun lang kinuha namin. Pagka nangailangan kami, pabalik na lang at susungkit ulit. Nakakuha din ako ng hubal na langka. Ayan oh. At may nakuha din kami na ito, namulot kami ng mga pili. At syempre ito, mga santol. Ito ay paghahatian namin ni Kapurot. Hati kami dito sa lahat ng ito. So hindi na kami nakapanguha ng mga talbos ng kanggos at oh, mag-aalas onse na. Magpaypahinga lang kami ng kaunti at uuwi na din. Palang mga pantanim ko na avocado mga katropa, iiwanan ko na muna dito. Dito sa puno ng katmon. Yan na muna. At pagbalik ko sa mga sunod na araw ay saka ko na yan itatanim dyan sa patag. Dyan sa baba. Ayan mga katropa oh. Nailagay na namin sa sako lahat ng aming mga naani. At kayang-kaya na daw itong dalahin ni Kapurot. Ako na lang daw ang magdadala nitong suklot saka yung kawit. Medyo malakas ang hangin dito mga katropa sa aming bundok. Tingnan nyo naman oh. Nagsisipagsayawan ang mga dahon ng nyog.
Mahangin pero mainit. So mas okay na yan. Hindi ganong masakit sa balat pagka ganyan. So yun, magpapaypahinga lang kami ng kaunti at kami ay uuwi na din mga katropa. Yun lang mga katropa. Happy farming sa ating lahat. God bless you all. Bye bye.